Hawak na ng mga pulis ang dalawa pang sasakyang konektado sa naunsyaming delivery ng higit 9 na bilyong pisong halaga ng shabu sa Alitagtag, Batangas. Malapit na rin daw matukoy ang iba pang sangkot sa krimen. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
April 21 nang makatanggap ng impormasyon ng Calabarzon Police tungkol sa dalawang abandonadong SUV sa San Luis, Pampanga. Isang itim na SUV ang nakita sa loob ng sementeryo, habang ang isa pang puting SUV iniwan sa open parking space ng isang sabungan. Ang dalawang sasakyang yan, iniimbestigahan ngayon ng mga pulis. Posible raw na konektado ang mga ito sa naharang na van sa Alitagtag, Batangas noong April 15. Nasabat sa nasabing van ang 9.6 billion pesos na halaga ng shabu. Ayon sa tagapagsalita ng PNP na si Police Colonel Jean Fajardo, tumutugma sa profile at itsura ng dalawang kotse ang ilan sa mga nakitang nakasabay ng van sa kalsada bago ito masita sa checkpoint.
Nag-backtrack po tayo dyan at from Nasugbu, Batangas ay nakita po na magkakasama po itong mga sasakyan po na ito.
Iba na ang mga plaka nakakabit sa mga inabandonang SUV kumpara sa mga plate number na nakunan sa CCTV nang datnan nito ng mga pulis. Nang halughugin ang loob ng dalawang sasakyan, tumambad din ang samot-saring plate numbers, kabilang na ang mga plaka nakakabit nang mamataan ang mga ito sa Batangas. May ilang mahahalagang dokumento rin ang nakuha sa mga ito na posibleng tumukoy sa pagkakakilanlan ng mga nagmamay-ari nito. May mga ebidensya na daw na makapagtuturo sa mga nagmaneho ng mga inabandonang sasakyan. Nakikipag-ugnayan na rin sa LTO ang PNP para makumpirma kung totoo o peke ang mga nakumpiskang plaka.
Iniimbestigahan po ng Highway Patrol Group, pati na rin po yung pagsasagawa po ng macro etching kung hindi po tampered yung mga chassis and engine number po ng mga sasakyan, kung magmamatch po ito doon sa mga na-recover po ng mga vehicles sa ORCR po.
Bukod sa dalawang SUV, kinumpirma rin ng PNP na mayroon pa silang tinutugi sa mga sasakyan na hinihinalang nagkaroon ng partisipasyon sa nabistong shabu shipment. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.